Napakalaki nga ng puno ng mulberry at napakadami din ng bunga niya. Para hindi masayang yung mga bunga niya, pinagpipitas nga namin to lahat at ginawa ko nga itong wine. Hindi masyadong kita ang mga bunga ng mulberry kapag nandito ka sa ilalim ng puno. Maliliit lang kasi yung mga bunga niya.
Niya.
Uugugin pala yung mga sanga-sanga niya mamaya, kaya kailangan ng trapal pansambot sa mga bunga. Kung pipitasin kasi isa-isa, napakahirap. Tsaka yung ibang bunga niya nasa pinakadulo ng sanga, kaya mahirap kuhanin. Pagkaakyat pala ng asawa ko, pinadala ko rin sa kanya yung balanan para mamaya pagtapos niyang mag-ugog ay nagapitas-pitas din siya sa taas ng puno.
Kapag
Pag nandito sa taas ng puno, mas kita talaga yung mga bunga niya. Napakadami, yun nga lang, maliliit.
Pero
Kahit na maliliit yung mga bunga niya, kung tsatsagain na pitasin isa-isa, ay talagang magadami din. Sinimulan na nga nila dito yung pag-ugog at grabe, ang dami talaga ng mga nahuhulog. Pero karamihan talaga sa mga nalalaglag ay yung talagang hinog na hinog.
Maliit
Lang yung trapal na nakalatag dito sa ilalim, kaya yung iba na hindi niya nasasambot ay pinupulot namin. Kailangan lang talaga dito ng tiyaga para makarami. Hindi ko alam kung bakit ganito kaliliit ang mulberry na to, pero yung iba ko kasing alam na mulberry, mas malalaki dito. Para isang pulutan lang at hindi na kami mahirapan, pinaugog na namin sa kanila lahat ng sanga ng mulberry at para makababa na sila sa puno at matulungan kami mamulot. Grabe na nga yung ugog nila dito, pero ang dami pa rin talaga ng hindi nahuhulog kasi kung titingalain mo, talagang marami pa rin makikita na mga nangingitim. Pinababa ko na nga sila dyan sa puno para matulungan kami sa pagpulot at ganito nga karami yung mga napitas nila sa taas. Meron kasamang kaunting pula yung mga pinitas nila pero ayos lang kasi mas marami pa rin naman yung mga itim. Mga bandang alas 4 siguro kami nito nagsimula sa pag-ugog ng puno. Hinintay kasi muna namin na tumila yung ulan. Ganito pala yung itsura ng kamay namin habang namumulot kami, para kami naglaro dito ng ink ng pang thumb mark. Yung mga nalaglag pala na kulay pula ay pinagpupulot pa rin namin kasi sayang. Kung purong itim lang kasi yung kukuhanin namin, naku talagang sobrang tamis nito, kaya mas maganda na samahan din namin ng kaunting pula para may kaunting asim-asim. Eto na nga lahat na nakuha namin pagkatapos ng isang oras at kalahati siguro na pagpupulot. Nakakatuwa talaga dahil akalain mong napagtiyagaan namin pulutin ang ganyang kaliliit at nakarami nga kami ng halos isang planggana. First time ko mag-harvest ngayon ng prutas ng mulberry na ganito karami. Wala kasi kaming ganito sa bundok ng Tralala. Hindi ko na sinama pa dito sa planggana yung mulberry na nasa balanan kasi yan ay pinitas sa mismong puno at ang balak nga namin dyan ay kain-kainin lang. At dahil nga wala kaming prutas na ganito sa bundok ng Tralala, kaya nagpakuha ko dito ng mga ilang pirasong sanga at iuuwi ko. Mabilis lang daw pala tubuhayin at talagang kahit maliit pa lang siya ay nagabunga na rin kaagad. Apat na pirasong sanga nga dyan yung kinuha ko para iuwi na hindi naman sobrang hahaba at pagkarating nga namin dito sa bahay ay ginabi na kami. Bukas ko na pala to gagawing wine dahil gabi na, kaya ang gagawin ko muna ngayon ay huhugasan ko na muna to bago ilagay sa ref. Maraming beses ko pala siya dito na hinugasan para siguradong malinis dahil yung iba nga kasi dito ay pinulot lang namin sa lupa. Nilagay ko pala muna siya dito ngayong gabi sa ref at kinabukasan nga ay heto, magsisimula na ako sa paggawa ng wine. 2 kilong asukal, imbudo, tela, yeast, Wilkins bottle na 7 liters at mulberry. Ito ang mga sangkap na gagamitin ko sa paggawa ng wine. Ito palang mulberry ay kinilo ko rin at 2 kilos nga ito. Naglagay din pala ako dito ng kaunting tubig dahil yun yung napanood ko sa YouTube. Hindi ko na pala siya nilaga dito at nilamas ko na nga lang ng kamay ko. Kami lang din naman ang iinom nito kaya okay lang na kahit kamayin ko. Hindi pala ito yung unang beses na gagawa ako ng wine at sana nga dito sa pangalawang beses na to ay hindi sumabog yung gagawin ko. Sa napanood ko kasi sa YouTube, ang sabi doon ng 1 kilong prutas ang ilalagay na asukal ay 1 kilo at sa tubig naman ay 3 litro. At dahil nga 2 kilong mulberry itong ginagawa ko ngayon, kaya ang nilagay ko na asukal ay 2 kilo din at 6 na litro na tubig. Pagkalagay nga ng asukal, hinalo ko lang siya dyan para matunaw at pagkatapos ay sinala ko na nga siya dito ng tela. Nagpaturo din pala muna ako dito sa pinsan ko kung paano gumawa ng wine. Mahirap na kasing bumase lang sa YouTube, mas maganda kung magtanong talaga sa mismong gumagawa ng wine. Yung napanood ko sa YouTube, hindi niya nilaga yung mulberry, pero yung pinsan ko, lahat daw ng prutas na ginagawa niyang wine ay nilalaga niya. Pwede naman daw yata na hindi ilaga ang mulberry, kaya ang ginawa ko ngayon na hindi ko nilaga. Habang gumagawa nga ako ng wine, talaga namang tuwang-tuwa ako. Paano ba naman kasi biglang umulan? Eto yung unang beses na umulan dito sa bundok ng Tralala ngayong taon. Pagtapos magpiga, chinek ko rin pala dito yung yeast na binili ko kung active pa ba siya. Turo kasi sa akin ng pinsan ko, kapag ang yeast daw ay active, magkakaroon siya ng bula-bula ng parang ganun sa Coke. Base sa nakikita ko, ay okay naman to nabili ko, kaya naman naglagay na nga ako dyan ng isang kutsarita dito sa 1.5 na mulberry juice. Dito naman sa Wilkins na 7 liters, naglagay ako dyan ng 5 kutsarita. Mas gusto ko kasi yung medyo matapang. Turo din pala sa akin ng pinsan ko, takpan ko lang daw siya ng bulak kasi kung tatakpan ko daw yan ng talagang takip ng 1.5, sasabog daw. Ilagay ko rin daw pala siya dito sa madilim at sa hindi nagagalaw, kaya nilagay ko nga siya dito sa lumang bahay. Nilagyan ko rin pala siya dito ng asin sa buong paligid niya para hindi siya langgamin. Balitaan ko na lang kayo kung ano nangyari dito sa wine ko pagkatapos ng isang buwan. See you lang for today's video. Thank you for watching!